Welcome back mga kabayaw! Nandito nga pala ho tayo sa may kainan at meriendahan ni Valeriano dito sa bayan ng Malabon. At kung gusto mo makatikim ng saktong lasa, saktong presyo, tara't puntahan nyo na to. Dito lang niya matatagpuan sa may C. Arellano Street, Barangay Baritan, Malabon. At ang palatandaan, Rufina Patis, tapat ng Eskinita, at doon nyo na siya makikita. At alam nyo ba, apat na dekada na sila nagtitinda. Nag-umpisa sila, nineteen seventies lang naman. Kaya't masasabi mo, isa rin tong legendary na nagtitinda sa Malabon. At maraming luto kang pagpipilian dito. Samot-saring merienda ang makikita mo. Merong ginatang mais, siopaw, siomay, puto pao, and burger. At yung specialty nila, yung pansit. Hindi ito yung pansit na nakilala nating pansit Malabon. Dahil ang inahay nila dito ay bihon, Miki, Miki Bihon, Canton, Lomi, and Sotanghon. At bukod sa bilao, para matikman mo rin, meron sila mga short order. At ito nga pala si Aling Nonet na apat na dekada na nagluluto ng pansit. Kahit nga yata nakapikit yan, kayang-kaya nang lutuin yan. Kaso hindi nyo makakausap yan kasi lagi nakasimangot yan. <laughs> Joke lang po, Aling Nonet. At ito na nga, dumating na yung ating order, ang pansit bihon. At yung in-order kong pansit bihon ay regular lang, nagkakahalaga lang po ng seventy-five pesos. Meron din po silang one hundred seventy pesos, yun po yung special. Pero yung regular nila na nagkakahalaga ng seventy-five pesos, solved na to. Yung dami, goods. May gulay, okay. Karne, marami, okay din. Mukhang panalo to. Tara, tikman ko muna para masabi natin na okay ito. At take note nga pala mga kabayaw, kapag umorder po kayo ng mga short order, tsaka lang po nila iluluto yun. Kaya iaahin sa'yo na mainit-init pa. Yung sahog na baboy, malambot, masarap. Pati yung gulay malutong, very good yan. Pero sa pansit, medyo matabang, ikaw na mag-adjust. Tikman naman natin yung siomay. Sa presyo niya, goods na yan. Nandun yung kunat at yung linamnam. At wag na wag nyo lang ikukumpara sa may siomay ng Binondo. Malayo. At habang nagpapatake out tayo ng siopaw, may nakita tayong follower ni Kabayaw. Ang poging-pogi at ng kaibigan natin, si Kentaro. Shoutout nga pala sa iyo, pareng Kentaro. At yan po ang menu. Post nyo na lang para makita nyo. At nandiyan po yung telephone number for info. Okay mga kabayaw, hanggang sa muli. Paalam!